Hello, good morning guys. Gawa tayo ng almusal. Tama ba ito? Gawa po tayo ng almusal. Good morning guys. Happy Sunday. Morning sa inyo. Magandang umaga. Ay, magluto muna ng almusal. Hindi pa ako nakapagkape. Unahin ko muna ito. Tama ba itong aking ginagawa? Yung kamay ko. Tama ba ito aking ginagawa mga guys? Tama ba? <laughs> Invento na. Ay, alam niyo, ito naman. Hindi pa kasi nalagyan ng itlog. Ilagay na sa ano. Ganyan na lang. Halu-haluin na lang natin dyan. Ay, magluto tayo ng almusal guys. Almusal tayo. Deep fry na lang natin ito. Almusal tayo guys. Hello, magandang morning sa inyo. Nagawa tayo ng almusal na masarap. May sausaw na agad sa breadings to. Nagmadali eh. Ina, inano ko na lang po ng kamay. Wait lang guys ha. Dali lang po.